So magandang umaga po mga kaatong. So para po sa ating vlog sa araw na to, bali i-update ko po kayo kung yung resulta ng pag-pollinate natin sa bunga ng kalabasa. So may mga ilan akong hindi nilagyan para maipakita yung differences ng pag-pollinate tsaka yung na-pollinate tsaka yung hindi. So ito yung kalabasa natin ngayon. Kukuha rin tayo ng mga bulaklak mamaya. Dami na naman. Tsaka namitas na rin ako na ano, upo. O, di ba? Bale itong kalabasa namin isang puno lang. Isang puno ng kalabasa at saka upo. Magkatabi lang. So, ang daming bunga ng kalabasa, oh. Lalaki pa. Yan. So, ito parang ulo na kalaki. Tsaka to. Ito na rin. See? So, yan. Ipapakita ko na yung ano, yung mga na-pollinate natin. Yung mga bagong pollinate. So, ito yung una. Ito. Kung matatandaan nyo, ito yung nilagyan ko noon sa ano, yung unang video ko. Sa pag-pollinate, kung paano i-pollinate yung kalabasa. So, yan. So, 100% na ito nalalaki, kagaya ng mga pinakita ko kanina. Tapos, ipapakita ko pa yung ibang na-pollinate ko, yung hindi ko na na-videohan. Ito yung mga nauna eh. Ito. Sigurado na rin itong lalaki. Yan. Isa yan sa resulta ng pag-pollinate natin. At saka, Ito mga nauna na yun, oh. Ito. Bagong ano lang din to. Tatlo. Tatlo na yun guys. Meron pa dito yung alam ko eh. Hindi ko na makita. Ayan. Natakpan na yata. Hindi ko makita. So, bali may ano pa pala dito guys, oh. I-ano ulit natin to mamaya. Yan. I-pollinate din natin. So, ayan. Ito. Ang laki na nito, oh. Yan. Bagong ano lang din yan. Tapos, so, yun, mga kaatong, yung mga resulta ng pag-pollinate natin. Iba pa yung mga malalaki na. Yun yung mga nauna eh. Ayan, sabay kuha na rin tayo ng bulaklak. Ito, meron na naman, no? Pollinate din natin to. Yan. Susunod na yan. Ito pala yun, yung kanina. Sigurado na yan. So, ngayon naman, papakita ko naman yung itsura ng ano. Ito pa pala, oh.
Papakita ko naman ngayon yung itsura ng hindi na pollinate. So nag-iwan talaga ako ng mga ilan na hindi na pollinate na bunga. So ito siya guys, oh. Ayan. Mapapansin nyo, lanta na siya. Patay. Na-abort yung paglaki niya. So ito yung resulta. Kadalasan ganito ang nangyayari sa mga bungang hindi na pollinate. Ito pa. Dalawa. Tsaka to. So alisin na lang yan. So yun guys, yung mga resulta ng na-pollinate tsaka hindi na-pollinate na bulaklak ng kalabasa. So meron tayong ilan na ipopollinate ngayon. Pulutin lang natin. So ayun. Kukuha na rin tayo ng bulaklak ng kalabasa.
Oh, laki. Maganda yan. Ito pa pala, oh. Pollinate natin. Kuha lang tayo ng bulaklak. Maganda-ganda.
So yun lang po yung hanggang dyan lang po muna yung video natin sa ngayon. I hope you guys na nabigyan ko ng justification yung pag-pollinate sa bunga ng kalabasa. So see you po sa susunod na ating vlog. Please subscribe, like, and share po ang ating mga videos para and click po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na upload natin.